Dalawang araw na lang, halalan na. Kaya naman, todo na ang pangangampanya ng mga kandidato sa pagpapaskil ng kanilang mga campaign posters. Pero karamihan sa mga ito inilagay sa mga pampublikong lugar. Kaya naman ang mga ito muling pinagtatanggal ng COMELEC Baguio sa pagsasagawa nila ng huling operasyon Baklas. Unang pinuntahan ng grupo ang Barangay City Camp proper. Dito pinagtatanggal ng mga kawani ng COMELEC ang mga posters na inilagay sa bakod ng itinatayong barangay hall. Pati ang oversized poster na ito hindi sinanto. Sunod namang pinuntirya ng grupo ang barangay hall ng Lower Lourdes kung saan halos mabalot na ng posters ang bakod ng barangay hall. Ayon kay COMELEC Baguio Election Officer Attorney John Paul Martin, tila hindi pa rin naiintindihan ng mga kandidato ang ibig sabihin ng common posting area sa mga barangay.
Kasi matagal na natin sinasabi sa kanila na ganito dapat ang common poster area. There should be a structure within the designated area by COMELEC kung saan doon nyo ididikit yung inyong mga posters. Hindi doon mismo sa barangay hall.
Nasampulan din ang mga posters na ito sa barangay hall ng military cut-off. Narito tayo ngayon sa labas ng military cut-off barangay hall at kung makikita natin sa aking likuran, may mga posters din na ikinabit pati dito sa bakod ano, ng uh, barangay hall. Ayon sa ilang mga kawani ng barangay, gabi raw ikinabit ng mga taga-suporta, no, yung mga nagkakabit, itong mga posters. Pero ang mga ito hindi pinatawad ano, ng COMELEC at ngayon tinatanggal na nila. Dismayado naman dito ang barangay.
Siyempre nagulat po kami kasi 'di ba um, nagsabi po ang COMELEC na may, I mean nag, nagbigay po yung COMELEC ng designated posting areas. So syempre yun po yung ina-expect namin na meron lang <laughs> na tarpaulins and campaign materials. Pero syempre nagulat po kami na hindi hindi rin po pala nasunod yun.
Sa tapat lamang ng barangay hall, makikita ang bakod na ito na namumutiktik ng campaign posters. Pero tila napuno na din ang COMELEC sa patuloy na pagpapaalala nito sa mga kandidato.
Inventory natin mamaya. Isasubmit natin sa law department ang inventory and hopefully kasuhan na itong mga erring candidates natin kasi palagi na lang na ganito tuwing election, hindi man national, local, pati barangay. It seems na may problema tayo sa mga briefing ng candidates. Although, we did conduct briefings.
Sa taya ng COMELEC, humigit kumulang isang libong campaign posters ang kanilang tinanggal. Halos doble ito kumpara sa higit limang daang posters na binaklas noong ikadalawamputwalo ng Marso. Katuwang ng COMELEC sa operasyon ang mga kinatawan ng P N P, A F P, D N R at D P W H.
Maayos naman po kasi bago ito, eh, nag-meeting-meeting po tayo kung anong papel natin dito, no? Kasi yung mga iba nagbabaklas, kami naman we provide secure, yung seguridad ng nagbabaklas. So, uh, so, for, so far so good naman po.
Hindi naman ginalaw sa operasyon ang mga posters na nakakabit sa mga private property. Pagkatapos ng halalan, planong ibigay ng COMELEC ang mga nakumpiskang posters sa B J M P para gawin itong kabuhayan ng mga persons deprived of liberty. Charles Nicolimon, R N G News.